Ito yung interview ni Sir Ted Failon sa isang sports analyst tungkol sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao na labis na ikinagagalit ni Coach Buboy Fernandez. Tara at ating alamin.
Ah, mas mabilis pa rin si Pacquiao. Pero Kuya Al, sa edad na forty-six, yan bang bilis na yan eh sa twelve rounds lang o baka naman sa unang tatlong round lang, Kuya Al?
Ang ganda ng tanong mo. Kaya yung bilis na yan, mahaba na yung six rounds. Kaya ang kailangan ni Pacquiao, kung talagang ika nga pinaghandaan nila yung laban, kailangan i-knock out niya si Barrios within six rounds. Otherwise, pag umabot ng twelve rounds yan, wala na, laylay na ang dila ni Pacquiao. Nung panahon ni Flash Elorde, kinabahan din tayo nung, nung matanda na siya, lumalaban pa. Alam niyo ang ginawa ng gobyerno, ng Games and Amusements Board. Binawi yung lisensya ni Flash Elorde. Hindi, hindi katakataka kung gawin din yan ngayon ng gobyerno na bawiin ang lisensya ni Pacquiao at huwag na siyang palabanin.
Pakinggan naman natin ang reaksyon at tugon ni Coach Buboy Fernandez.
Ngayon, doon sa isang commentator o vlogger na nag-comment, nakita ko yung comment mo.
Opo. Opo.
Di ba sabi mo, pag dumating na si Pacquiao sa limang round o pataas, lalo, di ba? Didilat niya ang dila niya. O ngayon, pinatunayan niya ang laban.
twelve rounds. Tapos siya pa yung nag-dominate.
Oo. Tapos sabi mo, dapat tanggalan ng lisensya si Manny Pacquiao dahil forty-six years old na. Nagbabayad ka ba ng tax sa Pilipinas? Para mag-comment ka ng ganyan? Hindi ho madali ang lumaban sa ibabaw ng boxing. Dapat kapwa mo Pilipino sinusuportahan mo.
Tama po.
Hindi yung kapwa mo Pilipino, dinidiin mo. Sa bagay, kapwa Pilipino naman natin na nagbenta sa mga dayuhan eh. Pero ikaw, vlogger ka, maniwala ka sa akin. Ang nakita kita, sampalin kita.
Kuya Boy, isa na.